Hello guys, gandang gabi. So mag-unbox po tayo ng Atom Akeeva stroller na pang travel. Binili po namin ito kanina ni Mrs. para kay baby. So ito, unbox muna natin.
Ano, 21 kilograms kaya.
Hanggang 25 kilos pala siya guys, kaya siya ng ating 25 kilos sa ating toddler.
21? 25.
So ito yung manual niya. So yan. Liit lang siya guys. So ito. Tignan natin yung loob niya. Ayan, ito siya guys. Diba? Karton niya natin. So ito, meron siyang bag na kasama. Yan, meron siyang bag.
Pwede sa headboard.
Pwede sa headboard ng eroplano. So pag lilipitin natin siya. So yan.
I-compare mo sa pillow na maliit. Na malalaman niyo na maliit talaga.
So ito yung pillow na maliit. Parang ganito lang yung size niya.
Sabi mo.
So good siya guys. Yung travel. So yan.
Pwede lagay sa headboard.
Pwede siya guys sa headboard pag sa eroplano. Travel kayo ng ganun lang. Diba?
Hmm.
Nice. Tapos ito na. Open natin. So pailain natin para mag. So yan. Ito siya, zipper lang. Ito na siya guys, yung Akeeva Atom na stroller. So yan, ito yung bag niya. Tabi muna natin yung bag niya. So, Then, ang pagbukas niya pala, yan. Tapos hawak dito, hila. Yan. Ganun lang siya kasimple guys. Yan. Dapat maglalak siya. Magkiklik. Yan na siya. So, hindi makapit dito kasi yan. Ito, hila pataas. Gusto i-lock dito. Meron siyang lock dito. Kung gusto. Sa likod, yan. Zipper mo lang siya. Gusto mahigpit. Mabit, yan. Yan siya. Yan, paupo yung ating. Yan siya. Ah ba? Wow. Yan, nakaupo ating baby. Sandal siya, di ba? Pwede rin siyang higa. So, yan. Ito yung lock niya. Pam. Pam. Yan. So, yan siya.
So maganda siya, Dutch design. Yan, tulak lang siya ganyan.
Paano yung fold?
Yan siya. O go. O, yan siya.
No, stop.
Pwede mo rin siya ipahiga. Sa likod, aning mo lang siya dito.
Wait lang. Kaya mo lang ako.
Yan, higa na siya. Pag nakapahiga.
Oh, ganyan pahiga. Ganyan siya yung itsura niya pag pahiga. Wait lang.
Yan guys.
Yan.
Yan siya.
Yan. Kung natutulog si baby. Ayan. Sige, balik mo na.
Tapos pag gustong paupo, syempre zipper lang natin likod. Yan lang siya, zipper lang natin. Zipper lang likod. So maganda siya guys, heavy duty siya. So lock lang dito. Sumuluwagan, okay naman din. Yan. Para pag nag-upo siya, stress na lang siya ganun. Diba?
Oh.
Okay sa mall, and then sa pasyal-pasyal kayo. So heavy duty siya guys, 25 kilos, pwede, kaya siya. So ganito din siya tupiin. Yan, dito mo lang siya.
Tandaan na, wait lang. Yan, go.
So ito may zipper din pala siya dito. Pwede siya i-zipper dito. So zipper dito. Ganun.
Ah, basta, hayaan mo na yan.
Basta yan. So yan. Pag tutupiin mo siya, baba mo lang to. So ito, hilain to yung dalawa na to. Hilain to. Tapos tulak. Pababa. Yan. Easy lang, no? Tapos ito naman, meron siya ditong inihila dito. Hilain mo pag ganun lang. Yan. Paano ko baliktad ba? Yan.
Yan. Yan.
Yan. Hilain mo pababa. Tulak mo pababa. Yan. Tapos kailangan siya nakaganyan. Yun. Tapos, ikot lang siya ng ganun.
I-fold.
Fold lang.
Yan.
No?
Sa magilid, yan. Sa kamay, yan.
Yan. Tigas lang siya. Yan. Pero okay naman siya.
Yan. Tama.
Yan. Yan. O kailangan natin i-unzipper dun sa ano.
Oh, basta ganyan siya.
So, again guys, yan na siya.
So, pwede nyo na siyang ilagay kahit huwag nyo ilagay sa bag. Kung gusto nyo ilagay sa trunk ng likod ng kotse nyo.
Sa trunk. Lagay nyo na siya.
Tapos, ayan.
So yun guys, mabibili nyo siya sa, meron siya sa Shopee, meron siyang link sa Shopee 95, 9,500. Meron din sa SM Mall na 10K po siya ang price niya. So ito, good for travel. So guys, thank you!
Ayan. Ito na siya.
Yan lang. Yan that. As easy as that. Nice one. Then, fold again.
Bilis lang, di ba? Fold natin. Pero natin na siguro tanggalin zipper dito. Lock dito. Tapos, lock natin. Push down. Yan. Hila. Tulak. Yon! Galing. Tapos yan na. Fix. Tapos bag niya. Okay.
Bye-bye.
Dumi.
Approved.
Tunog.